Ito na naman kami, guys. Same procedure. <laughs> Lakad, papuntang school. Huwag mo na anhin, anak. Antok na ikaw, Lucas? Ha? Antok ka na? Madumi ang fingers mo. Sama lasa ko. <laughs> Boo! Sakit sa ulo ng sipon, guys. Sobrang sakit sa ulo. Hindi nga ako nakatulog ng ayos at gawa ng sipon. Rinig nyo naman sa aking boses ko. Talaga ako'y sinisipon. Bye! <laughs> Dali! Ganda ng weather, guys. Oh. Tagal mo kasi. Ayan ang bus, hindi na tayo makaabot. Yun, guys. Iwan kami ng bus. Ayun na. Bagal kasi ni Luisa. Isa pang anak. Naglalaro pa. Ang daming estudyante kaya hindi rin kami kasya. Ayoko pagka ganyan marami estudyante. Siksikan. Antayin namin yung isang bus. Lucas, pasok ka na uli. Nasaan ate? Ayun. <laughs> Hindi namin sinakyan yung umalis na bus kasi punong-puno na. Daming estudyante. Eh, waiting tayo bus. Yeah? Hmm? Yo, sisipon, oo. Maagang nagising si Lucas ngayon. Mag-aalas 6. Kaya ano na siya. Baringot na ang bata. Ha?
Du kørte for min fod. Du kørte for min fod.
Dali na at ano, dadating na ang bus. 2 minutes. Huwag mo nang asarin at ano na, magliligalig sa loob. <laughs> Sakay na kami ng bus.
Labas na ang bata. <laughs> Sasakay na ng bus. 10 minutes lang din naman. Papunta doon. Oh. <laughs> Hvad laver du?
Stewardess.
Stewardess. Har du stewardess?
Ja.
Ay, yun yung bus na sinakyan namin. Pababa na kami. Ito. Lakadin uli namin. Pag maghahatid ako, medyo malayo yung linalakad namin. Pero pag pauwi kami, saglit lang. Doon lang yung bus stop sa kabila. Ay, makulit. Oh, see? Sige, may nagtatabas ng damo. Maaga pa naman, guys, kaya dahan-dahan lang yung lakad namin. Kasi yung nag-aalaga kay Lucas ay 8:30 dadating. Kaya ang aga namin nag-alis. Kasi antok na antok na 'tong batang ito, naaga 'to nagising. Kaya kailangan namin maaga na rin umalis. Ito, dahan-dahan lang kami ng lakad. Nausok yung bunganga ko. <laughs> Yan. Iba yung lamig ngayong araw. Talaga, nakikita niyo, oh, nausok yung bibig ko sa lamig. <laughs> Ayan. Dahan-dahan lang kami ng paglakad kasi ano, medyo maaga pa. Pag kasi iba yung kukuha kay Lucas na taga-alaga eh. Tingnan niyo, lakas sa usok ng bunganga ko sa sobrang lamig, oh. <laughs> Grabe ang lamig. Umuusok talaga yung bibig mo. May araw pa yan, ha? Ganda ng araw, oh. Ganda ng araw dito pero malamig. Pag iba yung kumukuha kasi kay Lucas sa kanya sa umaga, sobrang iniiyakan niya ng todo. Pero pag yung iba, yung kilala na niya yung mukha, hindi siya masyadong naiyak pag ano. Malapit na kami, guys, pero ano lang kami, dahan-dahan. Hindi kami nagmamadali ngayon. Maagang nagising. Hi! Ay, doon na naman siya dumaan. Ang bata. Gusto-gusto niya dyan lagi nadaan. Bilis na! Hi! Lagi ka dyan nadaan. Ayun guys, kitang-kita na. Malapit na matapos yung ospital, oh.
Hej, mor.
Yung lakad lang. Yun guys, yung mga puno. Ang ganda. Pag yung autumn, puro dilaw na sila. Soon, wala na yan. Laglag na lahat yan. Patay na lahat yung mga dahon na yan. Pero maganda siya, oh, guys. Ang ganda. Ganda niyang tingnan. Yellow.
Hey, hey, Hey.
Ayan. Dito na kami.
Hey, hey,
Dito na kami, guys. Mamaya na ako mag-video at ang daming bata. Bawal. Halika na.
C'est moi. Mama.
Yeah.
Yes.
Come on.
Come on.
Yay! Dito na tayo kay ate. Hatid natin si Ate Lucas. Ganito ang lagay ng mga gamit ng mga bata. Ayan. Ayan, guys. Ito yung kay Lucas. Yung kanyang stroller. Kasi ginagamit ko na pangpatulog kay Lucas. Yun lang for today's video, mga kamami. Don't forget to like and share my YouTube channel and Facebook page, Mami A Vlog. Thanks for watching. Bye-bye!